Basahin natin. P N P cracking down on content creators destabilizing the government. Manila, Philippines, after having monitored attempts by various persons to use the P N P against the government, P N P Chief uh, General Benjamin Acorda Junior yesterday ordered a crackdown on content creators spreading disinformation on social media platforms to destabilize the Marcos administration. Nako, in what grounds po ba? 'Di ba? Sa sa anong paraan yung sinasabi niyong destabilizing or destabilization? Mga lods, nako, confused na ako. Di, kasi ang ang word kasi na destabilization, no, if i i-check nyo, yan po ay isang pamamaraan para pabagsakin ang gobyerno, para siraan ang gobyerno. Pero, 'di ba, yung magtanong, maghingi ng audit, bumatikos saan napupunta ang pera ng taong bayan, destabilization ba yan? Hindi po yan destabilization. Karapatan yan ng mga tao, karapatan yan ng mga Pilipino. Ito ang problema sa Pilipinas eh. 'Di ba? Pag eleksyon pa, nagets, pag eleksyon pa, ang dami mga ipinaglalaban. Anti-corruption, 'di ba? Malinis na gobyerno. Pero nung nanalo na, 'di ba? Wala na, nagsikampihan na sila. At ang kalaban na nila ang mga Pilipino. Sino ba ang totoong sumisira sa bayan natin? Sino ba ang totoong nagde-destabilize, no, sa bansa natin, sa bayan natin? 'Di ba ang mga makakaliwang grupo? 'Di ba ang mga N P A? Sila ang sumisira sa bansa natin. Pero yung mga ordinaryong Pilipino katulad namin na nagtatanong, humihingi ng resibo, 'di ba? Humihingi ng audit kung saan napupunta ang pera ng taong bayan, hindi po yan paninira. Hindi po yan paninira sa gobyerno. Ang tawag po dyan, ang tawag dyan ay panawagan para maging responsible bawat politiko at bawat public servant sa bansa natin. So para hindi kayo, di ba, magawa ng kung ano-anong issue, be specific.
'Di ba? Sa lahat ng mga public official, be specific. I i-bandera nyo sa mga tao, 'di ba? Magkano talaga ang mga travel expenses nyo? Magkano talaga ang nagastos nyo? Magkano talaga ang budget nyo? At kung saan napupunta ang pera? Be specific kasi kung hindi kayo nagsispecific, maraming lalabas, 'di ba, na mga kuro-kuro, maraming magbabatiko sa inyo. At hindi kasalanan ng mga Pilipino kung magtatanong kami. Hindi kasalanan ng mga Pilipino kung magbabatikos kami. Ano yun? 'Di ba? Tuturuan nyo kaming magbubulag-bulagan? Tuturuan nyo kaming magbibingi-bingihan? Tinuturuan nyo kaming tumahimik? <laughs> Ay, parang iba na. 'Di ba? Instead na mag-focus kayo dun sa mga smugglers, instead mag-focus kayo para pababain ang presyo ng mga bilihin. Instead mag-focus kayo para ibsan ang kahirapan ng mga kababayan natin. 'Di ba? Instead mag-focus kayong hulihin ang mga kurap. Mag-focus kayong, 'di ba, tugsain, pugsain, <laughs> 'di ba? Pugsain ang mga makakaliwang grupo. Mag-focus kayo, 'di ba, sa peace and order, 'di ba? Kaayusan. At mas mag-focus sana kayo, 'di ba, sa proteksyon ng bawat Pilipino. Wala. Ang ginagawa nyo ngayon, pinapatahimik nyo ang mga tao. Mali! 'Di ba? Mali po yan. We have the right to express our opinion. We have the right to say, no? We have we have the right para punain. 'Di ba? Ang ang mga, lalo na pag public officials. Hindi porket nagsasalita ang mga Pilipino ay destabilization na. Actually, maganda nga iyan eh. Kasi nakikita ko right now, pati talaga mga ordinaryong tao, 'di ba? Marami akong mga nakikita ngayon na nagvo-voice out, matanda, bata, mas okay nga yan eh. Para marinig nyo ang hinanaing ng tao. Para marinig nyo yung nasa ilalim. Huwag nyo patahimikin.